Welcome po sa panibago natong video. So meron tayong puntahan ngayon na napakagandang lugar. Wow, ganda rito mga lods. Talaga magmotor. Yan. Samahan niyo ako sa video ito. Ipakita ko sa inyo ang isang kakaunti lang po ang pupunta rito. Let's go! So doon sana tayo, maraming tao. Naghahanap tayo ng magandang spot. Eh, ewan ko saan tayo pupunta, dadalhin ng motor natin na to. Sige lang, try natin ulit dito. Baka may mas maganda pang spot dito. Tara, baba tayo rito. Maganda talaga yung daan na to. Yon, try natin. Dito, tingnan natin. Oh, parang Kung may mga sasakyan dito. Sige, magtanong tayo kung check natin. Siya nga pala ngayon ay November 2. So, kakatapos lang ng undas. Pasyal tayo. Ayun, pasensya na, nagka-diferensya tayo sa audio sa camera natin.
Okay mga idol, tuloy tayo dun sa loob. <laughs> Pinapasok tayo dahil sa sitwasyon natin. <laughs> Shout out kay sir. Sir, thank you sir ah. Salamat. Ayun. Ganda ng mani oh. Ang taba. <laughs> Wow. Government to, kaso tayo, pina-allow tayo dahil sa sitwasyon natin. Kapaligiran Hall, DENR Hawili Training Center. So, yun. Dito tayo mga idol. Ganda. Pinayagan tayo ni sir. Thank you po. Yan. So, tahimik. Wala kang maririnig. Ganda. May creek dito. Yun. Pupunta doon. So, hanap tayo ng spot. Ay, salamat. Pinayagan tayo. Tara.
So, ayun mga idol, ang dami na nating mga dala talaga. Andito na tayo sa lugar. Baba natin mga gamit natin. Ayan. Dito muna na ibaba. So, dami kong dala. Ayan. So, try natin to. Mga bago kong biniling gamit. Tingnan natin. I-set up natin doon. Hi! <laughs> Kumusta? Okay man ako. <laughs> Yeah, go sa tat lugar. <laughs> Puro. Ano mo? Set up at hammock. Okay mga idol, may nakita na tayong spot. So, check natin ha. Okay. Yan. May sira dito na no, na boat, fishing boat. Yan. Tapos ito na lang. Dito na lang tayo. Diyan. Diyan tayo mag-sit up. Tapos malapit lang kasi sa beach. Yan. Makaligo tayo. Pero napakababaw eh. Baba muna natin to. Daming gamit natin. <laughs> Teka lang.
Pababa muna natin, no. Tingnan lang natin to. Kasi mabato tong lugar na to. Ayun oh. Kita mo na kagad may lumilitaw na doon bato sa unahan. So, ewan ko kung pwede tayo. Eee, babaw lang yan mga lods. Mababaw lang yan. Pero, subukan natin. Set up po natin. Ang ganda ng lugar na nakita natin. Yan. Kasi pag doon tayo, ang layo mga idol. Maganda sana kung high tide to. Hanggang dito yung tubig. Eh, low tide tayo, hirap. So, maganda din doon sa spot na yun, doon sa dulo. So, dito lang tayo. Okay. Set up tayo. Yung hammock. Set up nito. <laughs> Kung may tali to. Nakalimutan ko pala magdala ng tali. Tingnan natin itong hammock na to mga lods. May tali naman kasama. So, first time pala natin ito binuksan. Yan. So, uy, may kasamang <laughs> ano pala to? Moskitero. So, pwede pala tayong hindi malamok. Tali natin dito mga lods. Yeah. <laughs> Grabe. Ang <laughs> laki ng puno nito. Tama siguro yan.
So, ayan, tinali na natin dun sa puno. Kabila para mas magsiguro natin. Yan, tiningnan natin kung ano yung laman sa loob. Yan. <clears throat> So, subukan natin upuan. Try natin. Oop! <laughs> Ganyan pala pag mga first time. <laughs> Nagulat ako dun. Ang bigat ko na pala talaga. So, tumayo tayo. Yan. Tali natin ulit. <laughs> Hindi pala, yung tali ko pala, hindi talaga matibay yon. So, iangat-angat pa pala siya ng konti kasi ano siya yung materyales na ginamit dito is parang garterized. So, talagang maano siya. Yun. So, kulang pa nga rin eh. Ganito talaga pag first timer tayo mga lods sa mga isang product, bumili. Ayun, marami <laughs> tayo mga katatawanan na nangyayari. Ayan, may ano pala, mosquito net to. Ito yung kinagandahan pala dito. Maski dito ka lang, elevate mo lang ng husto yung hammock. So, ayun, may natutunan tayo rito sa produktong to. Maganda naman pala siya. So, tayo ulit tayo. Readjust natin para dun sa angkop. So, dapat talaga yung parang hindi ganyan. Yung mga typical natin ng mga duyan na binibili. Like rattan, siyempre, akala ko ganun siya katibay, hindi na siya mag-stretch. Ito pala, na-stretch. Yan, try natin ulit. Yan, taasan pala. Kasi may stretch pa siya ng konti. So, may allowance. Dahan-dahanan na natin. <laughs> Sakit sa puwit, <laughs> pagbagsak. <laughs> Ayun pala. Ganun pala magtali nitong hammock, mga ganito. Nakaka-relax, ganda yung pakiramdam. Yan, nakaupo. Kaya ganito ko lang ng mga idol kasi yun nga, nagka-diferensya tayo sa audio natin. Yan. No? Pero actually, may zipper yan sa gilid eh. Pwede rin. Naisip ko nga dito is pwede pala lagyan siya ng kahoy para sa taas. Para ma-stretch palapad. Tingin tayo, baka may napahiya tayo, may nanonood sa... <laughs> So ito naman, nilipat natin yung upuan natin doon sa kabila para ilagay ang ano natin, picnic carpet. Ilalagay natin yan dyan. <clears throat> Yun.
Habang ginaganito ko yun mga idol, ginagawa ko tong ganito, kaya marami akong nare-realize sa sarili na alam mo yun, yung akala mo hindi mo kaya, mga bagay na to, nagagawa mo pa rin pala. Pag gugustuhin. Yun. Magiging proactive ka. Masaya naman pagpatapos mo na lahat magawa. Umupo tayo dyan para asikasuhin yung mga gamit. Yan, ilapag at ayun, yung ano pala natin, tawag dyan, parang pangbubong natin. <clears throat> Tawag yung awning. Tawag dito. Sa taas ilalagay natin yan. So, ngayon ko lang na nabuksan. Actually, kwento dito is matagal ko na itong nabili sila. Nakastock dito sa bahay. Tinago ko lang sila sa storage. So, ngayon ko lang sila naisip na gamitin. Pine-check natin yung mga laman, kung anong mga sa loob, kasi first time natin ito nakabili. So, <clears throat> yan. Ano muna, ilatag muna natin, makita natin. Baliktad. Yun. Actually, kinat ko na lang kasi alam mo naman yung sitwasyon natin, mahirap gumalaw. I mean, matagal tayong makapag-set up kasi dahil sa sitwasyon natin. Yun, meron pang aso dyan sa baba. <laughs> Mabait naman yan. Yan sa atin, kasama tayo, may kaibigan tayo dito. Ha? So, ayan na. Tatalian na lang natin dito sa likod para ma-stretch yung trapal na yan. So, ang kinagandahan dito, pag kumakain ka dyan, hindi mahuhulugan yung mga pagkain mo ng ano, mga dahon o ano sa taas. Kasi may cover, yun ang maganda. Tsaka kung umuulan, hindi ka rin basta-basta mabasa. Yan. Itayo ko na yung kanyang stick. At yun. Tinatansya na natin yung kanyang tali. At dito naman sa harap, ayun, makikita na natin yung tamang ano niya, kalalagyan. <clears throat> Pasensya na po sa boses ko, sinisipon tayo. So, Tutusok natin yung tali doon para humigpit. Yan sa buhangin. Yan. So, rearrange natin yung mga gamit natin. At yan. Makapaupo na nga dyan. Magpahinga naman. Kanina pa tayong ikot ng ikot. Yung mga gamit natin pang swimming yan. Ready ko na. O, pangalawang beses ko pa lang yan susuotin ngayon. <laughs> Nag-i-enjoy ako sa mga ginagawa ko ito. Magandang experience actually. First time ko lahat ito ginagawa. Mga ganito. Nagka picnic carpet, ganyan. Tapos may ano doon sa taas. May dala na tayong yan, ang face mask natin. Ano tawag doon? Yung snorkel. Yan, snorkel. Gagamitin na mag-swimming mamaya. Magamit, pagkain. Sa puntong to, nilalabas ko na yung mga hinahanap ko yung pagkain ko at saka yung pangkape. Yun. Tubig natin. Tapos ayan yung kape. So tinuro ko doon yung hammock sa likod, yung bangko. Tapos meron tayong picnic carpet at may magandang ano sa harapan na pinapanood tayo, beach. So dito naman is yung mga nakita ko dyan, mga plastic bottle, mga basura, yung kinuha natin. Dapat yan kasi malinis tong paligid na to mga idol. So tinabi ko yan dyan at dadalhin ko mamaya pag uwi. Yan, nilagay ko dun, gilid yan, dadalhin ko yun mamaya pag uwi. So dito, yun, nilagay ko na yung kape sa tasa at magtitimpla na tayo mga idol. Yan, sarap ka manood dun sa harapan mo ng mga to sa dagat. Nakaharap ka sa dagat eh. Nakakaibang pakiramdam. So ayan, sa puntong ito, so kinuha natin yung biko. <laughs> May biko tayo mga idol kasi yun nga, undas no nakaraan, ginawa na lang natin yung karton na yun ng isa nating ginagamit sa pag-shoot, karton, casing, yun, ginawa natin lamisa. Paraan-paraan na lang ito mga idol. Yun, biko at saka kape. Hindi masarap, partner.
Makapag-relax-relax. Sarap ng hangin. Yun, tahimik. Walang pressure, walang distraction, di ba? Oh. Kasi yung isa naman is ibos. Yun, binigay sa akin ng tiyahin ko. <laughs> Dahil sa Undas kahapon.
So ayan mga idol, mga basura natin, tinabi na natin at ayan, dumidilim na mga lods, kailangan pa natin magligpit. Yeah, masaya ako at nagawa natin to. First time ko nagawa to, yung mga bagong bili lahat yan. Ngayon ko palang binuksan, so natutuwa ako. At maganda tong experience na to mga idol. At yun na magliligpit pa tayo. <clears throat> So tandaan mo yan, kung ano mang pinagdadaanan mo ngayon, at kung maganda naman yung sitwasyon mo, God bless you. At kung meron kang pinagdadaanan, temporary lang yan mga idol. Sikaping bumangon at maggalaw, execute talaga mga lods. Gawin mo talaga kung anong gusto mong gawin, yung saan ka magaling, saan ka marunong, doon ka mag-umpisa. Temporary lang ang lahat ng mga bagay sa mundo at mga sitwasyon, babago yan bukas, tulog mo lang, pahinga mo lang, at may mangyayari maganda sa buhay mo. Maniwala ka. Dasal mo lang, Panginoon, yun. Kung nagustuhan mo tong content na to, huwag mong kaligtaan na mag-give us a like at mag-comment ka dyan sa baba at i-share mo tong video na to para malaking tulong po sa mga iba ring gustong makita tong lugar na to at ma-relax sila at yung ma-empower. Yun ang purpose natin, to empower people na magbigyan ng lakas ng loob para ibangon ang sarili. So maraming salamat po at ride safe and God bless you more po. See you on my next content. Babush. So ito mga idol, nagliligpit na tayo. <laughs> Konti na lang. Madilim na talaga. Oh, ikot natin. Madilim na. <laughs>
May ilaw pa naman doon, no? Sa doon palabas. So, patapos na tayo rito. Ayos na yan. So, let's go. O mga idol, shout out nga pala sa nagbigay nitong backpack na to, travel adventure backpack, kay Ma'am Ellen Martisano Asuncion. Maraming salamat po, Ma'am Ellen. Ayan, magagamit ko na to kung magko-content ako. God bless you more po. So, solid nating supporter, shout out sa kanya.